Kasi hindi kaya yung lakas, lakas katawan ko eh.
Mm-mm.
Ayaw.
Pikit lang. Pikit lang.
Relax.
Mayaman lang ako. Abolistatus about Kung sino ang, kung sino ang masamang espiritu o engkanto nagawa ng masamang tao na nagbigay ng karamdaman o peste sa taong ito, tinatawagan kita sa apat na sulok ng mundong ito. Pumarito ka ng madaling-madali. Susundin mo ako at susukuan. Santos Diyos, Santos Fortes, Santos Mortales, Elis Madirmorum. Pag lumaban ka, manghina ka. Pag nagpumilit ka lumaban, mawalan ka ng kapangyarihan. Mag-uusap tayo na. Ha? Mag-usap tayo, ha? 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 Mag-usap tayo, ha? Mag-usap tayo, ha? Gusto kita kilalanin, kaibigan, ha? Diba sabi mo mag-usap tayo? Hmm.
Aray ko, aray ko, aray ko.
<coughs> Mag-uusap tayo, ha? Galit na galit na ako. Hmm. Tayo, usap tayo.
Ako na nga, ako na, ako na, ako na. Ako na, tatanggalin ko na yan.
Tatanggalin mo lang alin.
Ayoko na, ayoko na. Pinagawa ko na sa mama ko. Pinagawa ko sa mama ko yan.
Kanina.
Pinagawa ko na sa mama ko yan.
Pinagawa mo sa mama mo. Taga saan yung mama mo?
Taga Cebu, taga Cebu siya.
Taga Cebu. Kaano-ano mo ito si ano?
Si mama mo ba yung pangalan, pangalan, mama mo?
Hoy! Ha?
Pangalan ni mama mo.
Kaano-ano mo?
Pangalan ni mama mo. Eleanor.
Kaano-ano?
Aray ko, aray ko, aray ko.
Pinagawa mo sa mama mo. Mangkukulam pala yung mama mo.
Oh, mama ko, pamilya namin.
Buong pamilya. Buong pamilya mo.
Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko.
Yung pagkabagsak pala nito sa buhay, kagagawa mo. Bakit?
Gusto ko na siya, gusto ko siya mahirap. Gusto ko na siya mamatay. Mamatay sila lahat kasi sila pa rin yung mahal na ng asawa ko. Yung asawa ko. Yung asawa ko.
Yung asawa mo.
Yung asawa mo, sino yan? Sino?
Ah, yung asawa ko. Yung asawa ko kasi gusto silang kunin, gusto silang balikan.
Gusto mong balikan?
Ah! Ah!
Ay!
Para mamatay na sila lahat! Mamatay na sila lahat!
Yung asawa mo, naging sila. Ha?
Ay, yung asawa ko kasi, yung asawa ko, asawa yan sila, may pamilya. Pamilya yan sila ng asawa ko.
Ah.
Ay, aray, aray ko.
Kaya mo na magpatawad.
Oo na, kaya ko.
Kaya patawad, ah, papatayin kita.
Hindi na, hindi na ginawa ko nung dati, pero binalikan ko lang ulit.
Hindi ko na naintindihan eh.
Kasi, kasi,
Hindi ko naintindihan ito nangyari. Kaibigan! Kaibigan! Taga saan ka ba?
ah, Cebu, Cebu.
Ano pangalan mo? Para matulungan kita.
Ah, ah, pangalan ko, ang pangalan ko, Irene, Irene, Irene ang pangalan ko!
Ah. Ah.
Irene nga! Irene nga ang pangalan niyo!
Irene, ang pangalan mo?
Pero hindi ako ang gumawa, yung mama ko! Yung mama ko ang gumagawa nun!
Wala kang pakialam kahit mama mo, kahit lola mo pa. Ha?
Aray ko, ayoko na.
O, ito ganito tayo, Irene. Irene.
Ah, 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 ah,
Irene. Irene. Kaya mo na magpatawad, hindi pa?
ah, kaya ko na magpatawad, kuya.
Kaya mo na magpatawad? Kaya na?
Ah, opo, kuya.
Oh, tawagin mo yung nanay, lola, lola ba, lola?
Ah, ah,
Nanay niya.
Oh, tawagin mo yung nanay mo, kausapin ko lang.
ah, mama!
Ta tawag.
Tulungan mo ako dito, mama.
Dali, hingi tulong sa nanay mo. Oh, tinatawagan ko yung magulang ng taong ito.
Sabi, sabi ko sa'yo, ma, eh, huwag na ganito eh. Ikaw lang naman nagpupumilit pa eh.
Tinatawagan kita, yung nanay nito. Pasok! Pasok! Hoy, pasok! Hmm. Halika, usap tayo. Oy, nanay. Oy, ikaw yung nanay. Uy. Uy. Ikaw yung nanay.
Opo.
Oh, usap tayo, dali.
Opo, tatanggalin ko na po.
Hindi, usap muna tayo.
Ah.
Ikaw daw may gawa eh. Sinisisi ka ng anak mo eh.
Ah.
Bakit nakikialam ka sa ano nito?
Ah.
Ha?
Ah.
Bakit ikaw?
Ah.
Ilan ba kayo mangkukulam? Buong pamilya daw kayo ha?
Ah, ah.
Ha?
Opo, pero patay na po yung ano, yung mm, yung, yung lola ko, yung mama ko po, pero patay na po.
Sino yung, sino yung leader nyo? Patay na?
Opo.
Ikaw na lang nandyan?
Opo.
Ha?
Opo.
Ano ilalaban mo? Kapangyarihan mo sa akin? Gusto mo?
Hmm, hindi na po, hindi na, hindi na po.
Ha? Gusto mo?
Hindi na po.
Oh. Oh, ganito tayo.
Hindi na po. Opo.
Ikaw may kinalaman, ikaw may gawa nito eh.
Opo.
Tinuturo ka ng anak mo eh.
Opo.
Ikaw may gawa dito kay...
Eleanor. Eleanor.
Kay Eleanor?
Ah, opo.
Ha?
Opo.
Ah, sige. Bakit ba?
Ah, ah,
Ano bang ano?
Ha?
Kasi po yung atensyon po kasi nung yung asawa po ng anak ko na pupunta dyan sa
Ayun.
Hmm, yun nga yung asawa niya.
unang pamilya niya po yan.
Ha?
Oh, yun.
Unang pamilya po yun ang asawa ng anak ko.
Ah, hayaan nyo na. Diba sabi ko nga eh.
Sabi ko na.
Ganito gawin natin. Ha?
Kilala ko yun eh.
Ganito gawin natin.
Yung asawa niya, yung asawa niya.
Ha? Ganito gawin natin.
Opo.
Ha?
Opo.
O, ganito gawin natin.
Opo. Opo.
Tanggalin mo yung ano, tanggalin mo yung sumpa dito para konti na lang gagawin ko.
Tatanggalin ko na po.
Kaya?
Opo, tanggalin ko na po. Saglit lang naman po yan. Ginawa ko na po yan dati.
O, ginawa mo na dati?
Ah, tinanggal ko naman po.
O, o tanggalin mo na yung sumpa dito.
Opo, tatanggalin ko na po.
O, tanggalin mo na.
Tanggalin ko na po. Tatanggalin ko na po.
Tanggalin mo na!
Opo, opo, opo. Tanggalin ko na po. Tatanggalin ko na. Tatanggalin ko na po.
Pinabagsak niyo yung tao na to eh.
Opo, kasi.
Maganda kabuhayan nito tapos... Tanggalin yung sumpa!
Opo, tatanggalin ko na po.
Gamitin mo yung dalawang kamay mo! Gamitin mo yung dalawang kamay mo!
Tanggalin ko na po.
Tanggalin mo! Sabi mo sa anak mo, mag-iingat siya sa akin, ha? Ha? Anong gusto mo? Kuhain ko buhay ng anak mo, gusto mo?
Wag po, wag naman po.
Kunyari lang.
Wag naman po, ako nga po may gusto nito.
Ha?
Ako po eh.
Ah, ikaw? Ah, sige na.
Opo, tama na po.
Huwag ka lalapit dito.
Opo.
Tanggalin mo yan, sumpa mo.
Opo, tatanggalin ko na po.
Ha? Grabe naman kayo. Ha?
Ah.
Tatanggalin ko lahat ng kapangyarihan nyo, ha? Magmula sa'yo at saka sa angkan mo, ha?
Ah.
Ha?
Opo. Mm. Mm.
Siguraduhin mo, tanggalin, tatang...
Opo, tanggalin ko na po.
Ha? Ilang taon ka na ba?
Tatanggalin ko na po. Ah, ano, tanggalin ko na po.
Ilang taon ka na?
Senior na po ako, senior na.
Nanay?
Senior na po, senior na po.
Oh, ilang taon na nga?
Opo, nasa seventy po.
seventy na.
Opo.
Nanay, pumapatol ako sa ano, nay.
Opo.
Sa matanda, nay.
Opo.
Ha?
Hindi na po, hindi na po.
O, na, sige.
Tatanggalin ko na po.
Ano, sige.
Opo, mawawala na po.
Tanggal.
Okay na po.
Sigurado ka? O, na, sige.
Opo. Opo.
Para konti na lang gagawin ko.
Opo.
Pati yung sakit nito, ha.
Opo.
Tanggalin nyo na, ha. May kinalaman ba sana, pati pamilya nito?
Opo.
Ginawan mo rin.
Opo, yung anak niya po, yung anak niya po. Yung anak niya po, yung anak niya po.
Sino? Sino?
Uubusin ko sana yung anak niya. Kasi alam, uubusin ko po sa yung anak niya kasi may naman.
Anak niya. Lahat nga sila.
Gusto siyang balikan ng papa nila.
Hmm, pati...
Maylin gumawa eh. Kilala ko si Maylin eh.
Kilala mo yan?
Oo, kilala ko yun. Yung asawa ngayon, kinakasama ngayon asawa niya.
Gusto ko po kasi yung pamilya ko, yung anak ko lang ang, yung anak ko lang ang papansinin niya.
Sa Marikina.
Kaya, oh, natanggalin ko na
Dali mo.
Kukulam yung Maylin.
po.
Tama na.
Okay na po, okay na po, kuya.
Yung angkan niya.
Okay na ba? Okay na?
Opo, opo, natanggal ko na po.
Tanggal na?
Opo.
Sigurado ka? Oh, umayos ka ng ano.
Ah, ah.
Hapa ko muna kita ha. Ha? Hmm. Diyan ka muna ha. Hmm.
Ah.
Usap muna tayo ha.
Opo.
Ha?
Opo. Opo.
Yung kapangyarihan nyo, saan ba galing yan?
Mm. Ano man na lang po yun ng, ng lola ko po dun sa lola niya rin parang, opo.
Mana-mana na? Okay, sige.
Opo.
Ano yung namana mo sa, sa nanay mo?
Yun po yung pag, panggagayuma po.
Gayuma at saka ano?
Opo, pangkukulam po.
Pangkulam.
Opo.
Sige, ganito gawin natin. Pwede mo ba isuko sa akin yung kapangyarihan mo?
Mm. Mm. Sige po, sige po, sige po.
Ha? Para ayoko nang hawakan nyo to ha.
Opo.
Bibitawan mo na to ha.
Opo. Opo, hindi na po.
Sige. Papatayin ko yung kapangyarihan mo ha.
Hindi na po, hindi na po.
Ha? Yung kapangyarihan ng kulam mo, papatayin ko na yan ha.
Mm.
Hindi na mapapaga, hindi na mapapakinabangan yan ha.
Mm. Opo.
Papayag ka?
Oo.
Ha?
Opo, opo, opo. Sige po. Sige po. Matani?
Ano pangalan yan?
Eleanor?
Siya? Leonard? Leonard, gising. Gising na. Gising na.
Wala siyang alam.
Ano nangyari sa'yo?
Ano nangyari, te?
Ba't naka... Tas... <laughs> Oh, nagtubig lang.
Wala siyang alam, no?
Hindi na
Hindi mo alam, te?
Ano nangyari sa'yo?
Ano?
Nangyari?
Naku, malalaman mo dito sa video mo. Matindi pala yung asawa mo dati.